Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Ka Private Vlogs. Please subscribe my YouTube channel. And what's my video today? Paano tayo makakuha ng ganito? Month of June, 500 plus. Month of July. Then month of August, 500. Ayan. So may kilowatt siya ng ito po siya guys. Ito, pag-aralan nyo to ha. Nakakilowatts siya na, umabot kasi ako ng 59 kilowatts. Kaya nagkaroon siya ng bill ng 575.35. Ayan. So pag-aralan natin kung bakit siya naging 0 tapos bakit bumaba at nawala yung aking monthly bill ng Meralco. Kasi nasa ating mga ginagamit yun. Yan. Balik natin ulit yung umabot tayo ng 500 something. Ito siya, 575.35. Kasi meron ako dating ginagamit neto, yung electric fan, yung malaki. Ayun, binigay ko na yun siya sa kapitbahay namin. Ayun. Nung binigay ko, ito na siya. So, para ma-proof natin na yun talaga, dumating ulit yung bago kong bill. Yan, ito. Bago kong bill ng August. Nakuha ko din siya ito. Yan, 0 ulit. August siya na, yan na, para klaro. August 2024, 0. Lalo siyang bumaba. Kasi ito, kaya medyo mataas pa siya, may nakasama pa tong ng electric fan na inalis ko. Yan, nung nawala na yung electric fan na ilang na buong month, umabot na siya ng 37. So ngayon, pag-aralan natin kung bakit. Yan na, yan na po. Pakita ko sa inyo. Ito yung July at ito yung August. Kasi ganito guys ha. Mag-comment na lang kayo dyan sa baba para malaman nyo. Ituturo ko sa iyo. Pag-aralan natin. Then, syempre, kailangan natin talaga magtipid sa kuryente para makuha nyo to. Free monthly bill sa pag-aralan nyo.
Ito pala siya guys. Noong June, meron tayong bill ng 575.35. Actually, lumaki siya dati kasi ang binabayaran ko na nasa 400, yung wala pa yung electric fan. Yan. Yan siya, oh. So, umabot siya ng 59 kilowatts. So, yan. So, ang rate natin is 9 pesos and 75. So, ito, yan siya. Yan. Ito yun noong July. Ngayon, sabi ko, nagtataka kasi ako bakit parang lumaki yung aking bill. Kaya ginawa ko, inalis ko yung electric fan na malaking kontador. Parang ang laki niya. Nasa watts siguro siya yun. Eh, nung dumating ng bill ko noong July, eto na siya. Nagkaroon ako ng bill ng ang kilowatts niya nung umabot siya ng 42. Dati siyang 59 kilowatts. Ayan, yan yung 59. Nagiging bumaba siya ng 42 kilowatts. By the way, ano pala siya? Itong tinitirahan ko is residential, hindi siya commercial. So, kasi alam naman natin kapag commercial, iba yung rate sa Meralco tsaka sa residential. So, yun. Nagkaroon po tayo ng bill noong July, ganito. Umabot na siya ng, bumaba siya ng 42 kilowatts. So, guess what? So, meron na ang rate niya ng per hour, per kilowatts ay 12 pesos and 07 per kilo. So, meron, so, hulaan nyo kung magkano dapat na babayaran ko. Gusto niyo makita? Ha? Ito siya. Yan ha. July 2024. Ayan. 0, 0. Ayan. Total amount due. 0. Di ba? O, para mas maniwala kayo, so July siya, so nagkaroon na tayo ulit ng bill ng August. So, nung July, so umabot tayo, ang kilowatts natin ay 42. Umabot siya ng 42 kilowatts. Ito, meron pa itong kasama dati. Siguro mga 2 linggo bago ko inalis yung electric fan na malakas ang kuryente. Yun, doon ko kasi yung napansin kasi dati kasi nung wala yung electric fan na yun, nagbibill ako ng monthly bill ng 400. Nagulat na lang ako, lumaki siya ng lumaki dahil sa electric fan. Yun yun. So, kailangan natin maging observant. Yan siya. So, ngayon, para maniwala kayo at tama siguro yung hinala ko. So, dumating na yung bill natin ng ito yung July, ay, ito yung June, meron tayong 500. Tapos ito, naging 0 nung July. So, guess what? Noong August. So, nagkaroon tayo ng bill nung July ko. Ang bill ko, ang actual consumption ko ng bill is 42 kilowatts nung July. So, ngayon, August na siya, ang actual consumption ko ay, wala niyo kung magkano. Ay ilan? 37 kilowatts. So, nagkaroon tayo ng rate ng per hour ng 12 pesos and 18 centavos per kilowatts. Ayan siya. So, meron tayong babayaran o wala? Kasi bumaba tayo. Kasi dati, noong June, meron tayong 59 kilowatts. So, meron tayong 500 babayaran. So, nagkaroon tayo ng July ng bill. So, bumaba, yung 59 nagiging 42. So, wala naman tayong binayaran. 0. Dahil yan sa electric fan. So, dumating yung bill ng August. Ito naman ang nagiging bill ko. So, yung actual consumption na nagamit ko ay umabot siya ng 37 kilowatts. As in, wala na tong electric fan na ginamit. Meron akong electric fan na. Ayan. Yan yung electric fan ko. <laughs> Mura lang siya. Yan. So, yan. Yan yung electric fan ko. So, ito yan. So, ang 37 kilowatts siya. So, hulaan mo kung magkano babayaran ko. May babayaran ako? Wala.
Hulaan nyo. Comment below. Tapos mag-comment na lang din po kayo sa baba, tuturuan ko kayo kung paano makakuha ng ganito ng libre. Yan, so August, meron tayong actual consumption na 37 kilowatts. So may rate tayo na for this month na per hour, 12 pesos and 18 centavos. So dapat meron tayo nung, so magkano siya? 37 kilowatts times 12 equals, yan. Yan siya. So pero ang nabayaran ko lang ay eto. 0. Ayan. Do you believe for that? And total amount due is 0. So magiging wise tayo at maging observant. Lagi tayong conscious sa ating ginagamit. Lagi tayong aware sa lahat. So that's it. Thank you for watching and more power. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, Ka Private Vlogs. Thank you. Have a nice day.